Tawa-tawa kaya.
Tawa-tawa eh.
Tawa-tawa. Ha?
Eh, alis na pala sandals.
Gagala ka eh. Na. Ganda naman ang suot niyan. Oh. Oh, tapos? Tapos, ano, saan ka? Mamaya, punta ka ha. Ka dun ha. Kanta ka ha.
Kaya kumita kayo? Ha?
Kanta ka ha. Eh, oh, dyan muna ikaw ha. Huwag kang gumapang ha. Ha, huwag kang gumapang. Oh, sabi niya, ano kaya ang gagawin ko dito? <laughs> Saan kaya pupunta? Gapang, gapang. Diyan sa higaan ni Tipi. Huwag ka dyan pupunta. Higaan ni Tipi yan. Ha?
Laro kay Tipi, oh.
Oh, tayo ulit, tayo ulit. Oh, yehey ulit. Yehey! Eh, galing na pumalakpak. Oh. Tapos, hindi ka natulog kanina sa tricycle?
Hindi, tuwan-tuwa eh.
Ha? Ay, tuwan-tuwa ka? Hoy. Tuwan-tuwa ka kanina sa tricycle? Ha?
Ayan. Ang pag-almal mo.
Yay! <laughs> Sabi mo, manghang-mangha siya, oh. Oh, oh, oh. Oh. Ang laki ilaw, oh. Tignan mo ilaw, malaki. Oh, huwag mo ano si Tipi, ha? Nireregla yan.
Ay siya, nireregla pala TV. Okay, pagdating ka niya.
Dirty yan, ha? Kung isusubo, dirty yan. Ha? Dirty yan. Ken, dirty yan. Ay, no, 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 no. No, that's dirty.
Dirty nga. Pag sinasaway lalo na eh. Sinabi ang dirty nga eh.
Dirty yan. Dirty, ha?
Dirty daw.
Dirty. Ikaw nga. Dirty. Dirty. Oh, pero mo, electrical <laughs> engineer yan.
Talaga naman. Kahit Sabi dirty, wag isubo.
Oh, no, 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 no. That's dirty. Wag isusubo. Dirty yan. Di ko pa nalilinisan. Oh. Anong gagawin mo dyan? Ha? Anong gagawin mo dyan? Oh, lahat na inamoy. <laughs> Yeah. Oops! Oops! Oh, oh! Laptop yan. Oh. Ano gagawin mo dyan? Oh, no, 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 no! Stop dirty! Double.
Oo, dirty nga yun.
Dirty nga yun.
Talaga naman.
Oh, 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 oh. Yo, galing.
Kuya, mo pumunta dito?
Hindi.
Saan yung Michelle? Hindi siya to.
Kuha. Lahat kuha niyan. Ay, ito sa ano mo. Wow, lago-lago ka.
Mga
Oh, lahat tapon. Lahat tapon.
Lahat tapon eh.
Huwag mong anuhin yan. Sa ilalim mo ilagay mo.
Pasok mo na.
Ay. Ginawa mo dyan? Play na siya.
Eh. Adi, B, D, B.
Ops. Eh, huwag sirain yan ah.
Ay, laruan mo, oh.
Ayun, laruan mo na. Ay! <laughs> Dirty! Dirty!
Hindi nga yan.
Ay, ito, ito. Ito, laruan mo. Yan. Kuha mo, kuha. Oh, ang galing naman. Ang galing pa maglaro, oh. Galing. Oh, saan ang punta naman? Saan? Ah, gusto yung kakaibang laruan. Ayan, ayan, ay. Ay, oh, ops, ops.
Ayan, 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 ayan.
Oh. <laughs> Kamusta? Ops. Oh, oh, oh. Oh.
Sige, pakialmahan kaya.
Kaya kukunin nito. Ala?
Talaga mo binasag. Eh, binabagsak muna yan eh, bago.
Ay, bagsak!
Kaya ginawa ko yung sila
Ay, ganyan ginawa mo sa cellphone ni mama mo.
Binagsak. Binabagsak din niya. Ganyan yung sa loob ng ano niya.
Wala. Oh. Tipi, don't go outside. <laughs>
Binagsak din niya yung cellphone sa kuwan eh.
Oh. Oh.
Paano alisin ito mga ito?
Ha?
Paano alisin ito yung ba't nagkaroon ito?
Alin? Commercial?
Oo?
I don't subo! <laughs> Ito, ito. Play, play. Oh, play mo. Wow! Play mo yon. Galing ah. Ha?
Oo.
Oh. Oh, sige. <laughs> Naghahanap ka pa ng maanuhan mo, ha? Ano kaya? Oh, sige. Sige, play, play. Yung, galing. Tatayo pa, tatayo pa siya. Oops.
Ano pa kaya?
Ay, wag yung salamin ko. Yung salamin ko, pag nabasag yan, basag din yung ano mo. Huwag yan.
Oh, cellphone, oh.
Ayan, laruin mo yan. O, tinan mo, binagsak. Kung totoong cellphone yan, nasira na naman yan. No, tawa-tawa ka, tawa-tawa ka dyan.
Kaya ginagawa niya eh, oh. Kaya ginagawa sa cellphone ko eh. Doon.
Yeah, huwag niyo pahawakan ng cellphone yan. Tinan mo, oh.
Oo, hindi ay, hindi ka ganyan, oh.
Oh, tumbang lata.
Oo, kaya ganyan nga niya.
Oh. Oh. Huwag mo susubo, ha. Kasi madumi.
Magkaroon na siyang ganito.
Dirty, ha. Huwag mo isusubo kasi dirty, okay? Okay po? Oh, dirty. Oh, tamo. Happy birthday to you.
Hindi ko nabasa itong ano mo eh.
Yeah. Ayun, ang galing na mga play. Oh, play, play, play. Sige, play.
Hindi sabi sa iba, ano, Michelle.
Play.
Matawag si, ano.
Amana tamakata tabaka. Abatikara tabata. Hey, yeah, yeah. What's going on? Pam param pam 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 param pam pam. Pam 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 param pam pam pam. Yay! Ari dayang, ari dayang. <laughs> Papiri ng papiri, utang kay dami dami. Ari dayang dayang. Yabang. Ayabang, ayabang. Ayabang mo, ah. Oh, wag yan. Makulit yan. Ay. Ano?
Yabang mo ah.
Ha? Oh? Oh, wag mo na si Tipi.
Na.
Ay!
Ano si Titi?
Laglag ka dyan. Ha?
Nalaglag dyan.
Ay. Ngayon. Happy birthday! Happy birthday! Ay, ang ganda ng ngiti. Oh? Arim pam pam param pam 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 pam. Ah! No, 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 no. Lagot ka kay Tita Mel. No. Bawal yon. Ayan, napagod na. Yeah!
Kalalangoy.
Oh, langoy, langoy. Swim, swim. Swim ka, swim. Oh, ganyan swim. Oh, swim. Oh, oh, oh.
Pagtuwad pa eh.
Oops! Si Tipi ha!
Tipi, dada!
Ha? Gala ka ha? Gala ka ha? Oo. Gala ah. Ano ba mga may hot cake? Pancake. Kasyos din naman eh. <laughs> Ayan oh, may ball.